Isang pamilya ang nagtulungang maiangat sa biga ang kabaong ng kanilang yumaong nanay upang hindi abutin ng baha. Pumanaw ang pitumpu't limang taong gulang na magsasaka na si Elizabeth Abante noong ikadalawamput isa ng Oktubre dahil sa sakit sa puso. Kinabukasan lamang, nagsimula na ang hagupit ng bagyong Kristine sa kanilang lugar sa Magarao, Camarines Sur. Dahil abot sa dibdib ang baha, napilitan na lamang ang kanyang pamilya na itali sa itaas na bahagi ng kanilang bahay ang kabaong ng ina. Ayon sa kanyang apo na si Danis, sinubukan nilang gawan ng paraan na mailipat ang burol ng kanyang lola.
Yung bahay ng lola ko, walang second floor. So, pumunta dito yung tito ko, nagpaalam sa barangay council kung pwede daw ilipat if ever na tumaas pa yung tubig. Kasi actually, ma'am, umabot ng dibdib yung tubig. Nakita nila yung sitwasyon, wala na dito maaakyatan ng kabaong sa barangay. Puno din ng mga evacuees tsaka ng mga volunteer. Yung ino-offer na chapel, puno na din ng tubig. So, nag-decide ng tito ko na iakyat na lang dun sa beam.
Habang nagtungo na sa evacuation center ang iba nilang kamag-anak, pinili ng asawa at mga anak ni Nanay Elizabeth na bantayan ang kanyang kabaong. Sa panahong ito, natutulog sa bubong ang mga anak, habang ang kanilang tatay Edmundo naman ay natutulog sa lamesang itinabi sa kabaong ng ina. Nagtagal sila sa sitwasyong ito ng limang araw. Nang humupa na ang baha, ibinaba na ng pamilya ang kabaong ni Nanay Elizabeth.
Madami yung dapat tumulong kasi may pamahiin dito na bawal siyang mauntog. Iingatan talaga kaya dapat madami yung tataas. Hindi po siya nalamayan simula nung October twenty-one hanggang October twenty-six. At hindi rin siya nadasalan kasi dapat hindi nadasalan siya araw-araw. Wala pong nangyaring ganun. Ma'am, nakaburol pa siya nung October twenty-seven, abot ng tuhod yung tubig. Binaba na po siya. Yung hiniga ng lolo kong mesa sa taas, binalik na sa baba. Yun yung pinatungan ng kabaong niya.
Labis na nagdadalamhati ang pamilya ni Danis. Bukod sa pagkamatay ng kanyang lola, nasira pa ang mga pananim na palay ng kanyang lolo na aanihin sana sa susunod na linggo.
Hindi na nga daw niya nabigyan ng magandang lamay ang asawa niya kasi sobrang baa nga. Walang dumadalaw kasi nga hindi passable yung daan. Yun yung nalulungkot daw siya. Parang wala siyang karamay sa pinaka madilim na yugto ng buhay niya. Sobrang lungkot daw kasi wala siyang napakinabangan doon sa ani niyang palay na dapat pangtustos doon sa hospitalization ng lola ko.
Isasabay na sa undas ang libing ng kanyang lola Elizabeth. Ngunit hindi rito natatapos ang hamon sa kanilang buhay. Pagsasaka kasi ang pinagkakakitaan ng kanilang pamilya. Dahil lubog sa tubig ang palayan, wala silang inaasahang anihin ngayon. Sa kabila ng sitwasyon, nais magpasalamat ni Danis sa mga tumulong sa kanila.
Nagpapasalamat din ako sa lokal na gobyerno dahil sobra yung tulong din na binigay nila. Gusto ko lang i-take itong opportunity para magpasalamat din sa lahat ng mga tumulong kasi may mga tumulong anonymous persons na mas nananaig pa din talaga yung kabutihan.
Sa mga nais pang mag-abot ng tulong sa kanilang pamilya, maaaring ipadala ito sa detalyeng nasa screen.